Uh, guys, magluluto po tayo ng pakbet magiging isa muna tayo ng baboy konti pa guys konti konti pa Guys, lalagay natin yung talong. Ayan. Ah, sitaw. Ah, sitaw. Ayan, ayan natin siya. Palalambutin natin ng konti lang. guys, puro gulay po tayo mga kaibigan ko. Ayan, puro gulay. malapit na maluto yung ating pakit May yung matigas pa yung ating kalabasa. Pam eh, na natin. Okay, sinap na. Kala ng tawo natin ito ng alamang guys. Uh, lang natin itong sipa Alam Alamang pa i susunod natin. Ay, eh, malapit na yung ano. Yan po guys, alam mong po yan. guys konting konti pa eh guys tikman na natin eh, tingnan natin yung ano ya yeah, okay na yun guys tikman na lang natin hmm, panalo guys sinasabi sa inyo <coughs> ayan guys itong huli nating sawag yan no Huli na yan Ibang klase o oh, pampakbit yan. Ayan. Pampalasa o oh, yan mga kaibigan. Subohan nyo pong gawin yan. guys natin. Konti-konti pa. Ah, uh, guys, tikman na natin. Ah, yeah, guys, okay na ako. Ayan. Uh, patayin na natin.